Hello mga kabatang helmet! <laughs> Sa wakas, nakalabas kami ulit. So ayan, nandito kami sa... Tayo, saan nga to? Kusina po. Kusina. O, andito po kami sa kusina sa may Ibayo. So ito nga mga batang helmet, maraming maraming salamat doon sa lahat na nag-comment sa in-upload namin kaninang madaling araw. Partida, madaling araw na yon. Pero ayan nga, mag-update muna ako. Latest update natin, nagkaroon nga po ng benchmarking si VP Leni sa Iloilo City. At ito yung sa iCare, di ba? Ito yung mga highlights mga kabatang helmet, kung ano yung naging ganap doon. Pero maraming maraming salamat talaga sa lahat ng mga comments, sa lahat ng suporta nyo.
Shout out po sa pamilya ko sa bahay.
<laughs> Asa ba yung pamilya mo? Yan lang sa bahay.
Nasa bahay.
Ay, sa bahay lang. Shout out sa pamilya niya sa bahay. Pero ito nga mga batang helmet. Marami na tayong na-feature dito ng mga kainan sa Ibayo. Pero ito, bagong-bago lang kaming napadpad ulit dito ni Videographer. So ito na nga mga batang helmet. Dumating na po yung mga orders natin. So meron silang fried calamari. Merong chicken barbecue and yung lechon kawali. So kain na tayo. Samahan nyo kami. Comment down below nyo dito kung ano yung masasabi nyo about dyan. Pero talagang super bonggang-bongga talaga si VP Leni dahil nga nagkakaroon sila ng mga benchmarking, ng mga Naga City Learning. Ito naman yung sa may eye care, di ba, Videographer? And maraming maraming salamat talaga dun sa lahat ng mga sumama dun sa kick-off rally ng Kiko Bam kahapon sa Iloilo City. Eh, patuloy lang talaga sa pagbe-benchmark si VP Leni para talaga may apply yan sa Naga City. Lahat ng mga ano no, videographer, mga best practices. So ayan, comment down below kung ano masasabi nyo dyan. Basta kung nagustuhan mo ang vlog na to, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi updated sa lahat ng mga in-upload po namin videographer. Mga batang helmet tayo, no, may avocado na. Panahon ba na avocado ngayon, videographer? Pero alam ko mangga, oo, ayan o. Avocado, tsaka mangga. Stay happy, stay healthy, stay safe tayo as always. Sabi nga sa buhay, nag-helmet din ang bukid. Keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!